Hi guys! Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome po sa aking vlog. Maganda pa po kayo sa umaga. So guys, hindi na natin patatagalin pa to at gusto kong ibahagi sa lahat yung naranasan ko after one month. After one month po talaga. So guys, nakaramdam po ako ng pananakit ng ulo. Hindi lang po pananakit ng ulo at nakaramdam din po ako ng panghihilo. At tumaas po yung B P ko. Umabot ng one thirty over ninety. O, diba? Kaya po nakaramdam talaga ako ng panghihilo. So, syempre, natakot ako kaya tumakbo agad ako sa doktor at nagpa-check up. So, binigyan ako ng doktor ng gamot para bumaba yung B P ko at syempre mawala yung, uh, panghihilo ko. Binigyan din po ako or niresetahan din po ako ng doktor ng gamot para sa pananakit ng ulo. Sa awa ng Diyos at thank you sa doktor dahil nawala yung, uh, panghihilo at bumaba po yung B P ko. Pero, yung pananakit po ng ulo, yun ang hindi nawala. Ayan. Sa optical clinic po ako nagpa-check up kasi hindi lang, uh, pananakit ng ulo, nanlalabo rin po yung mata ko. At so guys, syempre, um, hindi lang po pananakit ng ulo ang naranasan ko. Um, sumasakit po yung sentido ko, para bang ang sobrang sakit na hindi ko maipaliwanag. Hindi lang po yun na, nanglalabo po talaga yung paningin ko, nananakit ang mata at nagluluha yung mata ko talaga. So syempre nataranta na po talaga ako. Kaya nagpa-check up ako sa optical clinic. So guys, eto, medyo malabo ang mata ko ngayon sa totoo lang. Hindi ko gamit yung, uh, eyeglasses ko. Eto po sa Villa Carlos Optical Clinic. Ayan. Doon po ako nagpa-check up sa mata. So syempre, sinabi ko kay Doc, yung nararamdaman ko, nananakit po yung ulo ko. Nananakit yung ulo ko, tapos, uh, pag nagbabasa ako, lalo na pagdating sa mga, uh, chat or text sa cellphone, hindi ko po talaga makita yan pag hindi po ako gagamit ng reading glass, sa totoo lang. Sa totoo lang, sa totoo lang guys, may ginagamit akong reading glass. Ayan. Yung reading glass na ginagamit ko dati, nabibili ko lang po yan sa palengke. Ayan. Isa pa po yan ah. Yung paggamit po ng reading glass, nako, malaki po ang side effect sa ating mata. Lalo na kung hindi mo kasukat or, uh, hindi, lalo na kung hindi mo grado yung sinusuot mong salamin. Kailangan po, sariling grado mo yung sinusuot mong salamin or reading glass or eyeglasses man yan.
So ayan guys, syempre tumakbo na tayo sa doktor. Pina-check up ko yung mata ko syempre sa optical clinic, kay Villa Carlos Optical Clinic. Kasi sobrang sakit na ng sentido ko, hindi ko na talaga maipaliwanag. Sobrang sakit. At hindi lang po yan na, nanlalabo talaga yung mata ko. Every time na magbabasa ako ng text or message sa cellphone, messenger, hindi ko po talaga mabasa. Kaya ang advice ko lang sa inyo, pag nakakaramdam po kayo ng pananakit ng ulo, kasi hindi po normal eh. Pag nananakit ang ulo nyo araw-araw, hindi na po normal yan. Tapos sumasabay yung sakit ng mata nyo, nagluluha. So guys, <clears throat> pa-check up na po agad kayo sa doktor bago pa manlabo ang mata nyo or masira ang mata nyo or mabulag kayo. So ang nangyari po kasi sa akin, gumagamit po ako ng reading glass na hindi ko naman grado talaga. Um, ang natatandaan ko, yung reading glass na binibili ko dati sa palengke or ayun, sa mga tindahan ng mga salamin. Yung, alam mo yung para makamura, ayun, masama pala yun, yung, yung mahilig ka sa mura, pero ang side effect, nasa huli, diba? Kaya mahirap din po yung bibili ka sa labas ng reading glass pero hindi mo naman kasukat or grado mo na hindi ka nagpapa-check up sa doktor.
What?
Ayan, mahirap pong gumamit ng reading glass kasi pwede pong manlabo ang mata nyo or masira yung mata nyo kasi hindi nyo nga po kasukat yung sinusuot yung eyeglasses or reading glass kasi nasa huli po ang side effect sa totoo lang. Ang advice ko lang sa inyo, lalo na, lalo na po sa mga babad sa gadgets or cellphone, laptop, ayan. Kailangan po may pangprotekta po talaga kayo sa mata nyo. Or yung reading glass or yung eyeglasses na ginagamit nyo, kailangan po may, may pangprotekta. Yung tinatawag na anti-radiation po. Pero, dapat po magpapakonsult po muna kayo sa doktor. Huwag na huwag po kayong gagamit ng reading glass or eyeglasses na nabibili lang po sa palengke. Kailangan po talaga pa-consult muna kayo sa doktor para maiwasan po yung pananakit po ng ulo. Kasi yung ulo po natin at mata, ayan, connected po yan sa ating utak. So, syempre, pag nanakit po yung mata natin, sabay pong sasakit yung ating ulo or yung sentido. So, guys, nakakatakot, delikado po. Pwede pong pumutok yung ugat natin sa utak. Mahirap po, oh, guys. Mahirap magkasakit kasi masakit po sa bulsa, lalo na pag nagkasakit tayo, magpapa-check up tayo, magpapa-doktor tayo, syempre, gagastos po talaga tayo. Kaya ang the best po niyan, papakonsult po tayo sa doktor. So guys, eto po yung salamin ko. Ayan. Hindi lang po basta reading glass po ito ha. Papaliwanag ko po sa inyo. So guys, eto po yung pinagawa kong salamin sa doktor kay Villa Carlos Optical Clinic. So guys, meron po itong double vista. Etong double vista, ang purpose po niyan, pang-reading po yan. So, isusuot ko po ha. So guys, pag magsusuot kayo ng salamin, lalo na pag titingin kayo sa, sa, sa malayo, lalo na pag titingin kayo sa malayo, huwag niyong bibiglain yung pagtingin na dahan-dahan lang po. Kasi pag nagkamali kayong, pag nagkamali kayo sa paggamit ng reading glass or eyeglasses, lalo na kung may double vista dito, ayan, ito po yung double vista na bilog sa magkabila, uh, left and right, ayan. Ito po, ang purpose ng double vista, ginagamit po yan sa pag-reading. So dito, ayan, sa baba po. At eto naman, ang gagamitin nyo naman sa malayo, ayan, pag naglalakad kayo, syempre, ito po yung gagamitin nyo sa taas, ayan. Ito po yung gagamitin nyo. Huwag na huwag nyo gagamitin yung double vista. Once na magamit yung double vista, ayan, mananakit po talaga or makakaramdam kayo ng sakit ng ulo. Yan po yung sabi sa akin ng doktor. At ang pagkakaalam ng iba, ang sabi nila, pag may double vista daw, mataas ang grado. Mali po yun, hindi po totoo yun. Ang purpose ng double vista, ang double vista, pang-reading, pang-reading. At ginagamit po yan sa pagbabasa, sa baba. At eto naman, eto naman, ang purpose po nito, pangmalayuan. Pag maglalakad kayo, ayan, pangmalayuan po. Huwag na huwag niyong gagamitin yung double vista kasi pang-reading lang po yan. Guys, ang binigay sa akin grado ng doktor, twenty-five lang po. Kasi hindi naman po ganun ka, kaano yung grado ko, kataas. Kasi kaya lang po binigyan niya ako ng grado kasi nga, uh, medyo malabo yung mata ko pag nagbabasa. Pero nakakabasa po ako pag nasa malayuan. Nababasa ko po lahat. Malinaw po naman talaga yung mata ko, malinaw pa. Pero pag magbabasa ako ng text or message sa message sa messenger, hindi ko po agad nababasa. Minsan nababasa ko, pero minsan yung iba, hindi ko agad nababasa kasi nagbe-blur yung mata ko. So, twenty-five lang ang gradong binigay sa akin ng doktor. Di ba hindi ganun kataas yung grado ko? Ayan. So, may pangprotekta na po ito kasi may kasama na po siyang anti-radiation. Ayan. Ito pong eyeglasses ko, nasa five hundred pesos. Kaya naging one thousand dahil may anti-radiation na po siya. So, syempre, nagpalagay na po ako ng anti-radiation para Safe po ang aking pagbabasa. Ayan. Pangprotekta po yung anti-radiation mga guys ha. Kaya pag magbabasa po kayo or manunood ng mga movies sa cellphone, guys, kailangan nyo po ng eyeglasses na may anti-radiation. Siyempre, kailangan papakonsult po muna kayo sa doktor. Huwag na huwag po kayong gagamit ng eyeglasses or reading glass na binibili lang po sa palengke. Delikado po kasi hindi naman po natin kasukat yan or grado natin yan. Kailangan, kailangan pa rin magpapakonsult pa rin po tayo sa doktor. Yan po ang the best. Maraming salamat po. Sana may natutunan kayo today sa aking itinuro kung paano gumamit ng reading glass or eyeglasses. Mga guys, magandang gamitin ito habang nanonood ng movie sa cellphone. Ayan. Ito po yung tinatawag na mobile video amplifier. Maganda guys ito para pangprotekta sa mata nyo habang nanonood po kayo ng movies sa cellphone. Guys, marami pong mga bata ang pinababayaan ng mga magulang na gumamit ng mga gadgets or cellphone, laptop na yan. Ayan, marami pong napapabayaan ng magulang. So guys, yung mga magulang po na pinababayaan yung mga anak nila na manood maghapon ng movie sa cellphone, ayan, games, babad sa cellphone, guys, hindi po maganda yan sa mata ng mga bata. Kasi nasa huli po ang side effect. Pwede pong masira ang mata nyo or pwedeng masira ang mata ng mga bata. Kasi nga po, wala silang pangprotekta or anti-radiation na tinatawag. Ang advice ko lang po sa mga bata na mahilig na manood ng video sa cellphone or babad na babad sa cellphone na maghapon wala nang pahinga. Guys, kailangan po may anti-radiation silang eyeglasses na ginagamit para pangprotekta sa mata. Para hindi po masira ang mata nila. Kasi pwedeng maapektuhan ang mga mata ng mga bata, lalo na po kung sobra silang gumamit ng mga gadgets or cellphone maghapon, wala nang pahinga. Guys, nakakasira po talaga ng mata dahil eto, naranasan ko na, kaya po sinasabi ko sa inyo. Eto oh, maganda rin pong pang ano talaga to, pang protekta ng mata natin pag manunod tayo ng movies sa cellphone. So guys, hanggang doon na lang po ang aking video. Sana po may natutunan kayo sa aking uh, ibinahagi today kung paano paggamit ng reading glass or eyeglasses. Or wag na wag kayong sosobra sa paggamit ng mga gadgets or cellphone or laptop. Ayan. Mahirap po. Maraming salamat po mga guys. Hope you enjoy. Please like and subscribe. Pwede niyo po akong i-follow sa aking Facebook page, Aliyah and Nadine. Maraming salamat po. Bye-bye!